Ayan, kaya na si Makmak. Lugaw, ni Buntis. Na to. Ano siya eh. Maaga pasok ng Makmak. Ah? Si Michael, si Buntis. Aray ko, mainit pala.
Wala mang bagong init.
Si Makmak nag-init. Nilalamig, malamig ang tubig mga idol. Good morning mga idol. Aga rin gumising ng mga kuting ha. <laughs> Morning. Anong oras pa lang? Alas singko pa lang. Kanya-kanya silang labasan sa lungga nila. Hello.
Baka may pasok din sila.
Ayun, yung isa. Yung aking uniform. Ang galit na arot nila. Higre. Ito pala yung nanay nila. Hindi ko na mapakan. Golden. Tulog ka pa? Tulog pa siya.
Sungit.
Hmm. Hmm, sila. Harutan na. Yung isang gold. Yung dalawa.
Galing may tissue dyan.
Nilaro nila eh. Kaya dami nilang kalat oh. Chick. Eh, dalawa. Yung isa ayun, tulog na tulog. Gold. Lutang ka na naman, Gold. Tulala ka na naman. Kaya nasasabihan ka ni Makmak na lutang.
Sila, siya yung problemado.
Mm. Dalawa naglalaro na yung apat. Ikaw, lutang ka pa rin. <laughs> Kamot, kamot. Kate? Kate? Kate ba yan? Kate ba yan? Sige, arot. Ayan, kaya na si Makmak. Lugaw, may buntis. Ito yung mga kinakain na buntis, oh. <laughs> Asim niyan yan.
Shit.
Kaya papak lang niya. <laughs> Tapos ang lamig-lamig, tutok electric fan. Dito tuloy kami ni Makmak. Tama rin kayo sa school. Mga kuting. Ito daw.
Hindi. Mag-I D pa ako eh.
Hmm?
Mag-I D pa ako.
Ano naman?
Kaya di ko pa inaano.
Oo, mag-I D pa pala, Mak.
Masusuot naman niya ng ano. Mauwi niyo naman.
<laughs> Ang dilim.
Ito parang, parang pag madilim.
Hmm?
Parang pag madilim.
Mm-hmm. May ilaw siya.
Parang ano lang. Tapos may date pa siya.
Mm.
two twenty-four. Ano?
two twenty-four, February twenty-four. Bye, Ming. Hindi ka makita, madilim. Atid na sa school, maaga ang pasok. Tumakbo si Ming dun.
Ito to, singko-singko lang to.
Saan punta, Ming? Nakita siyang kaaway.
Ah. Hindi, naghanap lang nila kayong dito.
<laughs>
Hindi tayo nagbabantayan mama.
Oh.
Mamaya pa.
Madilim pa. Madilim pa.
Parang masyado ako maaga pumunta.
Mhm. Hindi oh. Six pasok nyo, di ba?
Mm-mm.
Nung oras na?
Ang dilim kasi.
Hindi ka lang sanay ng... <laughs> Kasi pang tanghali pasok mo. Kaya di ka sanay. Pang clo, pang ano ka kasi, pang hapon.
Naalala ko kasi, di ba napasok na ako sa mga mga ano ako, nung pangumaga ako, maliwanag-liwanag na. Ah, walang kaliwanag-liwanag eh.
Oo. Morning po.
Ay, presidente ng ano, diba?
Mm.
School.
Mm. Oh, yun nga, nakapaghatid na eh. Di ba?
Di ba pa, dahil sa school nagtitinda ng itlog?
Nang?
Ito.
Oh.
Pinaalis na yun eh, na ano, bawal na daw.
Bakit?
Dahil kasi nakikita mga bata nagtitinda doon sa school.
Ah, sa loob. Bawal doon. Kami dati, hindi bawal ang trumpo sa school. Basta bre- break.
Ha? Sa ano?
Basta break school. Yung pagka-recess. Huwag ka walang ginagawa, pwede. Basta mag-iingat lang kasi yun talaga ang laro dati. Laro ng mga bata. Kasama sa mga laro. Baka kasi may matamaan. Kaya pinagbawal. Or baka may natamaan na.
Siguro pa.
Kasi delikado yung pako nun, di ba? Doon ka sa inyo, maliit lang yung space. Yung playground sa doon sa amin kasi malaki playground.
Dahil sa akin, dahil sa akin, hindi ko masyado pinapanood.
Oval. Saka di mo naman dinadala sa school, di ba? Dinadala mo ba sa school?
Mm, bago ko, ano, ay bago sabihin na ano, na bawal na daw magdala sa school.
Oo.
Kung wala na sinabi na bawal na magdala sa school, hindi lang ako.
Oo.
Dahil dito lang nagagamit ko sa school, yung baril. So, dahil sinakal ako.
Oo.
Ay, kasi yaya ko magalit na bawal na.
Mm.
Kaya pa-article ako.
<laughs> Sa school? Magka magkano arkila?
Sa mga kaklase ko, lima, hanggang uwi.
<laughs> Limang piso hanggang uwian.
Na, Ako.
<coughs> Pwede na rin. Business-minded ka. Naglalakad lang ang iba. Bagay, naglalakad ka rin naman minsan, di ba?
Oh,
Mm.
Lumpia. Lumpia na
Mm.
hanggang
Hanggang kailan pang umaga nyo?
Ha?
Hanggang kailan?
Hanggang Wednesday lang.
Mm, tatlong araw lang.
Thursday. Thursday, parang wala pasok sa nakalagay, live ko.
Mm.
Friday, wala nang pasok sa buwan ng
Oo.
Kahit sa card.
Mm. Sakto, day off ko yun. Nakakuha ko ng card niyo.
Parang lang din naman Friday.
Mm.
Para sa susunod, wala na din pasok.
Oo. Kinabukasan. Walang pasok. Hey. Bye.
Bye-bye.
Peace. Bye. Takbo na siya. Kapaghatid na tayo. Tapos tulog ulit. Or maglalaro ng basketball. Aga ng mga estudyante.
Bukas na rin ang mga talipapa. Bilihan na pandesal. Bilihan ng almusal do. Bilihan ng almusal. Bukas na rin ang mga ubo pa rin dito. Kaya dito ay dito. Uwi na. Ano yun? Panood mo. Bye.